Jake Cuenca, inaming maraming natanggap na alok para pasukin ang pulitika. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Focus muna si Jake Cuenca sa kanyang showbiz career. Ito ang dahilan kaya't kahit na maraming offer sa aktor na pasukin ang politika, ay hindi niya ito tinatanggap. Ayon kay Jake, maraming nanligaw sa kanya para pasukin na ang politics, pero wala raw sa isip niya ang maging politiko. Kabilang daw sa alok sa kanya ang maging board member at konsehal, pero lahat ng ito ay tinanggihan niya. Ayon pa sa aktor, pangarap niya ang maging isang aktor kaya't hindi niya ito kayang talikuran para lang sa politics. Kapag pumasok daw siya sa politika at manalo, magkakaroon daw ng backseat dahil magiging priority pa rin niya ang kanyang showbiz career. Ngunit bagamat ngayon umano ay sarado ang kanyang isip sa politika, hindi naman daw niya sure kung in the future ay papasukin niya rin ito. Pero sana raw ay makapili ngayon ng matitinong government official ang mga Pilipino dahil ito ang kailangan-kailangan ng bansa. At iyan ang aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.